Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Bro, tanong ko lang, magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat ng bumubuo ng Punto por Punto. Tanong ko lang bro, yung mga kaluluwang nasa purgatorio, ang mahal natin sa buhay, naririnig ba nila yung mga panalangin natin?
Naririnig ba nila yung
Mga panalangin natin? Kunyari, sinasama natin sila sa intensyon ng rosary, kung naririnig nila yung pagro-rosaryo natin.
Ah, okay. Brother Angel, sa'yo yan.
Yan. Yan ang sinasabi natin. Ano ba yan? Narinig ba tayo? Praying for the dead? Sige, tingnan nga po natin. CCC 958 nga po.
Okay, Brother Romel. CCC 958 daw.
Yes, 958. Okay. Okay, ito yung ating mabasa sa Catechism of the Catholic Church, 958. Communion with the dead, in full consciousness of this communion of the full mystical body of Jesus Christ, the Church and its pilgrim members from the very earliest days of the Christian religion has honored with great respect the memory of the dead, and because it is a holy and wholesome thought to pray for the dead that they may be loosed from their sins, she offers her suffrages for them. Our prayer for them is capable not only of helping them, but also of making their intercession for us effective.
So, actually, focus dyan is tayo lang nagdadasal, no? Walang nakalagay na kung tayo naririnig. Pero pagdating dito sa huli, pansinin mo yung sabi niya sa bandang huli, no?
Yung nag-i-intercede pa rin sila. Ay, basahin mo yung bandang huli, ano nga po yung Bro Romel, yung bandang huli.
Our prayer for them is capable not only of helping them, but also of making their intercession for us effective.
Oh, yun. So, diyan mo makikita yung connection yun, no? Una-una, yung praying for the dead from the beginning, from the Old Testament, New Testament, hanggang ngayon, ayan, yung praying for the dead, napakalaking bagay po yan, no? Na napakalaki na para sa ikaano ng kasalanan daw, no? And at the same time, sila rin ay pwede magdasal sa atin. So, kung naririnig tayo, wala nakalagay dyan eh. Ang importante, naririnig tayo ng Diyos, na pinagdadasal natin sila, no? At sila naman nakalagay diyan is nakikipag-ano rin sila, no? So diyan pala eh pinagdadasal din nila tayo. So in other words, because of the yung sinasabi na nating ano, no, yung mga tinatawag nating triumphant church, no? So militant church, the possibility is naririnig rin kasi sila rin eh, na pinagdadasal din tayo, no, according to the CCC 958, kapatid. So may possibility ba? Yes. Importante, actually hindi na masyadong ano yun, bro. Ang importante, yung ipagdasal natin sila kasi turo pala ng simbahan talaga yan. Pag sinabi ng simbahan, ipagdasal natin sila, nababawasan ang kanilang kasalanan, at sabi ng simbahan, ipinagdadasal din nila tayo. Yun po, doon na lang po tayo mag-focus, kapatid. Salamat po.
Maraming salamat, Bro Angel, kasi pumasok lang sa isip ko kung paano nagiging pagkain ng mga kaluluwa naman natin yung mao yung panalangin natin kung hindi tayo naririnig. Kasi paano sila mapupurify sa purgatory, lalo na doon sa mga mahal natin sa buhay na yumao, kung sakali man nasa purgatory sila pero yung yumao sila hindi sila marunong mag-rosary, paano sila mapupurify yung kaluluwa nila kung hindi sila matututong magdasal doon? Pero kung maririnig nila, talagang mapupurify sila tulad natin dito sa lupa sa pamamagitan ng panalangin natin na ano natin yung sarili natin, unti-unti nating na purify dito sa lupa. Kaya sabi ko, siguro nga baka naririnig nila. Ayun lang po ang katanungan ko. Marami pong salamat.
Ano ba kakaiba ng Catholic?
Paano po
Ano ba kakaiba ng Catholic sa
Anglican Church? Anglican Church.
Anglican Church? Okay. Brother John Ray.
Ang pinagpinagkaiba kapatid, una, original tayo sa Pike. Hindi talaga parehas sa original sa Pike. Magkamukha lang.
Mahina, Brother John Ray. Mahina, mahina.
Hindi ko po marinig.
<laughs> I mean, magkaiba talaga yan kasi ang Anglikano, pike, tayo original. So kahit palagyan mo ng suka yung bote ng Royal True Orange, suka pa rin kapatid, hindi talaga maging Royal True Orange yun. So yun talaga pinakadiferensya niyo, no? Sila galing sa atin, tayo galing sa Panginoong Jesucristo. Kapatid, no? Fundamentally, ang simbahan Katoliko tinatag ng Panginoong Jesucristo, habang ang Anglikano galing sila sa atin. Kung sa baga, sila yung natupad sa hula, sila yung katuparan na tumalikod sa ating pananampalataya. Kaya ang tanong mo kung anong pinagkaiba, yun. Sila pike, tayo original.
Yun.
Paano po malalaman na kung ang isang simbahan ay Anglican or Catholic?
Paano malalaman ng oh yes, no, well, kapatid, makikita mo yan.
May church kasi dito, di po.
Siyempre, tingnan natin ng maigi, no, dahil sa atin, yung mga kaparian natin, kaobispuhan natin, walang babae. Sa Anglican, mga pare nila may babae, obispo nila babae. Kung babasahin mo nga, Bro Jando, yung unang Timoteo 4:11, bro, or 2 Timoteo yata yun, unang Timoteo 4:11.
Unang Timoteo 4:11.
Oo, yung bawal ang mga babae.
Sabi ganito, ang mga babae ay dapat matuto ng tahimik at magpapasakop. Hindi ko pinapayagan ng mga babae na magturo o mamuno sa mga lalaki, kundi dapat silang manahimik.
Yan. So pinagbawalan, no, sa Iglesia ng Panginoon, pinagbawalan ng mga babae na mamuno. Titingnan mo ang Anglikano, kapatid, ang dami nilang bishop na babae. Ang mga babae ang namuno sa kanila. So yan, ang sabi ko kanina, fake, ano sila, fake Catholic. Hindi sila katunay na Catholic. No? Ang daming gumagamit ng term na Catholic dahil sa katotohanan na hindi nila mai-deny na ang simbahan ng ating Panginoong Jesucristo na itinatag ay Katoliko. Kaya ginagamit nila yung termino na yan. Pero nakikita natin ang kanilang bunga. Di ba sabi nga ni Panginoong Jesucristo, makikita niyo makikita ang bunga sa pamamagitan ng kanyang puno. O, eh, ang puno nila babae. So, fake ang kanilang bunga. So, isa yun kapatid, no? At sa aral, sa atin, yung transubstantiation. Ano ba yung transubstantiation? Ginagawa yan sa misa, no? Na kapag itinitaas na ng pare ang wine at bread, sinasabi ng pare, "This is my body, this is my blood." And in that very moment, our Catholic faith believe that nangyayari ang transubstantiation. Anong ibig sabihin yun? The real substance turn into another real substance. Na yung tinapay, naging isang tunay na laman at dugo ni Panginoong Kristo, hindi man natin siya nakikita physically, but spiritually, naging tunay na dugo at laman yon. Habang sa kanila naman, gumagawa rin sila ng ganon, pero what they believe is only for ano lang, yung simbolo. Sa atin, hindi naman simbolo yun. Talagang real yun. Real body, flesh, and divinity and soul of Christ talaga. Yung bread at wine, naging buong Kristo yun. Yun ang paniniwala natin. Wala sa kanila, ano lang, simbolo. Kaya ang layo talaga, kapatid.
Nakamute na.
Okay, Dikdik?
May church kasi dito, di ko alam kung Catholic to or Anglican.
Okay, so
I-try mo bro, para malaman mo.
i-ano mo yung ano, ano mo yung Nicene Creed, kapatid, kung nagna-Nicene Creed sila during Mass, kasi tayo lang nagna-Nicene Creed.
Anong pwedeng tanong po?
No, yung mahabang part ng credo galing sa Nicaea.
Okay.
So, yun ang misa ng Katoliko. Ang ginagamit sa misa ng Katoliko, Nicene Creed. Kasi ang ano na dati nakapasok ako sa Presbyterian, nagkikredo sila eh. Pero yung credo nila, yung Apostles' Creed, pero yung One Holy Catholic Apostolic, pinalitan nila ng One Holy Universal Church. Ha, ang galing nila, yung Catholic, ginawa nilang universal.
<laughs>
<laughs> Pero, Bro Jando, yung credo natin, <laughs> parehas lahat, Bro Jando, yung credo natin sa Apostles' Creed, parehas lahat.
Ah.
Apostles' Creed natin, parehas lahat. Pero pagdating dun sa I believe in one Holy Catholic Apostolic, pinalitan nila ng I believe in one Holy Universal Apostolic Church. Yan ang ginawa nila doon sa bandang huli, sa Presbyterian.
Ah.
So isa yan, kapatid, dahil sa Katoliko, ang ginagamit talaga natin na misa, na credo dyan sa misa, Nicene Creed.
O, Dikdik, okay na ba yon?
Okay na po. Thank you po.
Okay, thank you sa'yo, Dikdik. And then,
Bro Romel, yung tanong mo sa baby face, nagbigay ako ng ano, yung 3 obligations, meron talaga, tapos pero binuo ko na rin siya, merong naging 10 eh, yung holiday of obligation, Bro Romel. So pakibasa.
Oh, at saka
Bro Angel, yun po yung ano po yung holiday of obligation po yung tanong nila sa Pilipinas lang daw po.
Yes, ayan. Yung sa bandang huli, yung tatlo may sagot diyan, yung huli ko. Pero yung pinakauna, yung 10 yon, yung dati siguro yon. So hindi natin maano, no? So Pilipinas lahat yan. Itong tatlo nakalagay, Code of Canon Law, there's only 3 for now.
Yes.
Yes, so nakalagay dyan nga, ayan yung sagot natin, no?
Oo.
Pero doon sa una, yun yung dati, yung 10 talaga yun eh. Kasama to Saint Peter and Paul. So, eh nakalagay, kung hindi ka nagsimba, mortal sin siya. Pero yung huli, Code of Canon Law, sabi nga nung nagtanong, sa pari, tinanong niya, may sagot nga naman na yan, in the Philippines, there's only 3 holidays of obligation. So, medyo nakakalito lang, kasi merong isang nakalagay doon sa Pilipinas ay 10.
Oo.
Ngayon ito, sa Pilipinas, 3 na lang daw. So,
ganito, Bro Angel.
yes, bro.
Sa bagay din na yan, no, kasi magbabase talaga tayo sa katisismo natin, kung ano yung mababasa natin sa katisismo. Sa My Convert Catechism naman, 6. Sa My Convert Catechism talaga, ang Days of Obligation, 6. Yun. So yun ang
Yan ba, Bro John Ray, yan ba i-refer sa Pilipinas or for the specific country or what?
universal. Universal yan. Kasi ang what is Catholic? Catholic means universal.
Hindi kasi, hindi bro, kasi bro, per country bro, merong ano kasi, di ba per country merong mga ano?
Kaya nga, oh, baka meron, di ba, sa aral kasi natin merong small t, merong big letter T. Small letter T, ano yun, tradition according to the place. Ano yung tradition nila doon? Maaring sa atin, ganun. Meron tayong sineselebrate na tatlo na for Filipino Catholics only. So, letter T yun na small letter T.
Yes.
But traditional na letter T na malaki talaga, yun talagang universal natin na aral, 6. 6 ang kinilala ng simbahan na days of obligation. Ano nga ba yun? Yung birthday ng ating Panginoong Kristo, kapistahan ng ating Inang Birheng Maria, ano ba yung apat pa? Nakalimutan ko yung apat pa. Yung sa ano, sa araw ng ano ng mga patay. Araw ng mga patay, November 1 at November 2.
Ano pa ba yung ano? The rest? Immaculate Conception. Nakalimutan ko yung dalawa pa. Basta 6 sa My Convert Catechism.
Good evening, bro.
Ayun.
Good evening po sa lahat ng mga nandito. Bro, tanong ko lang po, bro. Yun ba ang ano, para makapag-communion, bro, bawal ba sa ano, malit sa misa?
Brother Romel Palma,
Bro?
para ba daw
Yung
Ano po, bro, itanong,
makapag-communion? Ano yan? Pakiulit nga ulit yung tanong mo, bro.
talagang kailangan bang maumpisahan mo yung misa para makapag-communion o saang parte ng misa na pwedeng mag-communion? Saang parte na hanggang ano ba na malate ka para pwedeng mag-communion?
Actually, ano po yun eh, dapat kasi regarding liturgy or Eucharist, receiving the Eucharist, dapat nasa ano naman tayo, no, nasa formal na pagtatanggap, kailangan talaga yung paumpisa ba na tawag dito, yung I believe, ano no, I confess in God, yes yun.
Confess.
Kung nakaabot ka po doon, dahil hindi naman po natin masasabi na palagi kang late, minsan lang na gano'n dahil sa situation mo, pero nakaabot ka pa nung gano'n, eh, for me, I think, pwede ka naman pong makatanggap as long as wala ka pong mortal sin. Pero kung may mortal sin ka po, kahit na mag-act of contrition ka pa dyan sa during the misa, hindi po pwede na makareceive ka, not unless, yung naalala ko na sinagot ni Brother Wendell before, after the mass, mag-confess ka agad.
Yes.
Example, meron kang mortal sin, pero nag-receive ka ng Holy Communion, pero kailangan talaga immediately after the mass, mag-confess ka. Pero mas safe talaga na before everything, before receiving, talaga ay nasa state of grace tayo o nakaprepare yung ating pong estado sa grasya ng ating Panginoon.
Okay bro, follow up na question, bro. Dahil parang isang beses o dalawang beses, na-late ako sa ano, hindi ko naabutan yung I confess. Tapos parang gusto ko talaga mag-communion. So, pero nakonsensya ako pagkatapos noon. So, ano bang kasalanan yon? Mortal sin ba yon na tumanggap ng communion kahit hindi naabutan yung I confess? Pero hindi yon linggo, hindi araw ng linggo.
Okay, sige. Ganito po yan, kapatid. Yung mortal sin po kasi nagiging mortal yan kapag sinadya talaga natin yung mga bagay na ginagawa natin, kapag alam nating mali ito at grave matter ito. Yan po ay magiging mortal sin yan. Absent of the three is a venial sin po. Yan. Kaya kung kayo po ay na-late po kayo, then nagtanggap kayo, so Go to the priest and confess po. Yung sabi ko po, pwede naman po natin gawin yun eh, na makapag-confess po tayo even though we receive the communion dahil yun nga, gusto nating magtanggap sa during that particular mass. Pwede naman po yun. Pero mas safety kung before tayo tatanggap, nasa state of grace po tayo.
Okay bro, naitanong ko lang po dito bro dahil ang pagkaano ko na talagang bawal mag-communion pag late sa misa, lalo na yung I confess, yung ano pa lang, I confess, so hindi mo na confess yung venial sin.
Okay po. Oo. Oo.
Kaya tinanong ko dito dahil hindi naman sa pag-ano, ang dami ko kasi nakikita na late sa misa tapos nag-communion pa rin, at least maano po sa lahat. Thank you bro.
O, sige po. God bless po.